Sagip Saka, mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Inihahatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly.
Tapos na ang pangangamba,
Ang kasaysayang inyong mapapakinggan ay hatid sa inyo ng Sagip Saka, mga kwentong magbibigay inspirasyon sa mga magsasaka at iba pang sektor ng agrikultura.
Napakahalaga, pagkain sa bawat mesa.
Makalipas ang tatlong taong pakikibaka ng mga magsasaka ng Bula, Camarines Sur para sa karapatan nila sa mahigit na walong daang ektarya ng lupa na isinailalim sa C A R P Law ay nakamit din nila ang pinakaaasam-asam na tagumpay.
Mga kasama, malugod kong ibinabalita sa inyo na ipinagkaloob na ng ating gobyerno ang mahigit na walong daan ektaryang lupa sa Bula. Sa wakas, at mapagyayaman na rin natin ito. Oo, oo nga, tama yun.
Maraming salamat naman kung ganun eh. Magandang balita.
Naisipan namin ni Toto na panahon na upang magtayo tayo ng isang kooperatiba para naman mas maipatatag natin ang ating samahan.
Sa pagtayo ng kooperatiba ay mas madali tayong makakahingi ng tulong sa gobyerno at sa mga pribadong sektor ng asiste o kaya training. At para naman, mas malapit tayo sa lupa na ating isinasaka. Mas mainam din siguro na itayo na lang natin ang ating mga kabahayan malapit mismo sa lupa na ating sasakahin.
Naisipan naming tawagin ang ating grupo na Pecuaria Development Cooperative Incorporated o P D C I. Oh, may iba pa ba kayong suwestyon?
O tama na yun. Maganda na yun para sa ating kooperatiba.
Oo na nga eh, wala na siguro akong maiisip
Sige na.
Oo nga, to, tama na yan.
pa. Parang maganda ng pangalan yun ah.
Tapos na ang
At nagkasundo nga ang four hundred twenty-six na miyembro ng P D C I sa ibinigay na pangalan. Sa eight hundred seventeen point three three ektaryang lupain na nakuha nila, ay mahigit na seven hundred thirty-three ektarya nito ay tinamnan nila ng iba't ibang pananim gaya ng palay, tubo, iba't ibang klase ng gulay at root crops, mga punong namumunga at kawayan. Mahigit sa one hundred twenty ektarya nito ay inilaan nila para sa organic rice.
Eh, Kulas, may tumawag kanina. Isang grocery sa Maynila raw. Nagtatanong tungkol sa red rice natin. Kinuha ko ang numero. Eto.
Ah, ganun ba? Naku, salamat. Tama ngang nag-organic farming tayo at pinagtuunan natin ng pansin ang red rice. Abay, ang lakas nito sa merkado at mas malaki pa ito ang kita. Kung sa bagay, kahit mas mahal, ay mas masustansya naman ito kung ikukumpara sa white rice.
Eh, ang maganda pa riyan ay hiyang ang red rice sa lugar at klima dito sa atin. Kaya mabilis at maganda ang tubo.
Dahil sa organic na pamamaraan ng P D C I sa pagtatanim ng palay, ay nabigyan sila ng sertipikasyon ng Organic Certification Center of the Philippines, O C C P. At bawat produkto nila na nagkalat sa one hundred forty-seven na outlets sa buong bansa ay may seal of excellence and integrity.
Toto, may sakit ang anak mo si Junior. Naibili ko na ng abono sa palay at pagkain sa manok yung natitira kong pera. Maaari ka bang umutang muna sa kooperatiba? Pangpa-check up man lang?
Ah, ganun ba? Meron akong ipon dito. Pero kung hindi sasapat, ay sigurado naman tayong makakairam sa samahan. Alam mo namang parte talaga yun ng serbisyo ng ating kooperatiba.
<laughs> Oo nga, kaya nga, kabawasan rin sa aking pag-alala dahil kasama sa serbisyo ng ating kooperatiba ang pagpapahospital at pagpapagamot sa sinumang miyembro ng ating pamilya.
Hindi lamang yan, Alicia. Marami pang benepisyong kayang ibigay at maitutulong ang ating kooperatiba.
Naku, salamat sa Diyos. Talagang malaking tulong ito, hindi lang sa ating kabuhayan, maging sa oras ng kagipitan.
Tama ka, Alicia. Sa kabila ng tagumpay na tinatamasa ng Pecuaria Development Cooperative Incorporated or P D C I, ay hindi pa rin naging madali ang lahat para sa kooperatiba dahil sa kahit na maayos ang kita nila, ay may mga pangangailangan pa din sila tulad ng drying facilities at iba pang gamit sa pagsasaka.
Bigo na naman tayong makapag-loan para makabili ng flatbed dryer. Paano ba to? Tag-ulan na naman. Mahihirapan na naman tayong sa pagpapatuyo ng ating palay. Baka madelay tayo ng delivery sa suki natin sa Maynila.
Ayos lang yan, pare. Nabalitaan ko na may pinamimigay daw na dryer ang isang ahensya ng gobyerno. Magbaka sakali tayo. Wala namang mawawala. Hayaan mo, pasasaan ba't makikilala rin ang samahan natin. Matutupad din ang pangarap natin na ipalaganap sa iba ang mabuting layunin ng ating kooperatiba. Siguro sa panahong yon, madali na para sa atin ang mag-loan. <laughs>
<laughs> Tama ka dyan, Toto. Hindi tayo titigil. Sisikapin natin lalong ipakilala sa buong Pilipinas at mundo ang kahalagahan ng organic farming. Huwag tayong padaig sa mga ilang pagkabigo natin. Malay mo, pagdating ng panahon na yon, ay hindi na natin kailangan pang mangutang para lang makabili ng gamit sa pagsasaka, hindi ba? <laughs>
At gaya ng pangarap ng kooperatiba, magiging isang ecotourism destination ng Pecuaria kung saan maaaring magpiknik ang mga tao para naman maranasan nila kung paano mamuhay sa bukid.
Sana nga matupad na. Halika at ipaalam natin sa ating mga kasamahan ang balak nating pagpunta sa regional office sa Pili.
Sa kasalukuyan ay hindi lang sa Bicol nakikilala ang Pecuaria Development Cooperative Incorporated, kundi na rin sa buong Pilipinas. Taong nineteen ninety-six, nang gawaran sila ng Progressive Agrarian Reform Community sa national at regional level. Taong nineteen ninety-seven naman, nang hirangin sila na Outstanding Small Farmers Organization. two thousand one, nang kilalanin ang Bamboo Manufacturing Project nila ng Best Livelihood Project. At taong two thousand seven, nang nanalo sila sa Gawad Saka Awards para sa Best Organic Farms. Sa taong din yon, ay napabilang din ang P D C I sa one hundred Cooperatives Top Grosser ng Region five.
Tapos na ang pangangamba, buhay ay
Ang kasaysayang inyong napakinggan ay hatid sa inyo ng Sagip Saka. Mga kwentong dulot ay inspirasyon sa mga magsasaka at iba pang sektor ng agrikultura.
Ani mo, huli mo, sa sagip saka, aasenso ka na. Ang ani mo, huli mo, hataw na, giginhawa ka na. Ang ani mo, ang huli mo, hataw Magsasaka at mangingisda, ang ani mo, ang huli mo, hataw na, giginhawa ka na. Sa Sagip Saka, aasenso, buhay mo'y giginhawa.
Sagip Saka, magsasaka, mangingisda, mahalaga.
Sagip Saka.
Sagip Saka, mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Inihatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly.